So ayan oh, eto. Oh. Tingnan nyo nga, ang liliit oh. Ano bang kanya no? Alam pakinabang dito. Hello po mga kasenyor. Good morning po. Ah, kumusta po kayo? Ah, Senior ah, Filipino YouTube channel po ito. Ah, ngayon po ay ah, mag ah, tatanim ako ng ah, kamoting baging na ipinunla ko sa pinatubo ko sa tubig. Pinag, pinag-ugat ko. At uh, ito nga po, pagkalipas ng isang linggo o mahigit isang linggo yata, bali eight days. Ayun, eh, mahaba na po yung yung uh, ugat, kaya na ilipat na sila sa talagang pagtatamnan ko. So mga kasenyor, dito ko na lang itatanim yung uh, yung mga kamote kong uh, pinatu pinatutubo, yung um, ibinabad ko sa tubig. Dahil ito namang mga kamatis na ito, hindi naman namumunga ng maganda. Yan oh. Uh, kaya dito na lang sa mga masitera na ito ko ita, itatanim yung kwan. Tatanggalin ko na itong mga kamatis. Sayang lang yung uh, inuubos kong uh, kuryente sa grow light. Eh hindi naman sila namumunga ng uh, maganda. Kuwan yan mga kasenyor, uh, cherry tomatoes. Itong mga ito. Kaya <clears throat> aalisin ko na. So kukunin ko muna itong mga bunga, ang uh, hilaw, mga kasenyor. Yan oh. Pero ito maala-ala itong mga maliliit na ito. Oh. Bali, ayan. Ala na ito. Oh. Putulin ko na dito. Oh.
So ayan oh, eto. Oh. Tingnan nyo nga, ang liliit oh. Ano bang kanya no? Alam pakinabang dito. Yan, dito ko itatanim yung, diyan ko itatanim yung mga kamote, mga kasenyor. Kaya lang inaalisan ko ng uh, yung uh, ugat nung kwan, nung itinanim kong kamatis. Binaikwan, marami kasing naging ugat eh. Kaya tinatanggal ko. Ayan, at dito ko na inilalagay. Oh. Ayan. Ayan. So bali, tatlong uh, kuwan ang lalagyan ko. Yan, pwede na siguro yan. Hindi naman kailangan. Inaalis ko lang yung kwan, yung masyadong ma masyadong malalaki na ugat. Pero yung mga kwan, hayaan ko na yung maliliit. Hmm. Bali, ganyan. Bali, ito na yung isa kong nayari, mga kasenyor. Ito. Tapos, ito yung pangalawa. At saka, ayun yung pangatlo. Yun. At uh, ito naman yung itatanim ko. Oh. Yan, may mga kan mahahaba na ugat eh, oh. Makita nyo, ayan oh. At yung mga dahon naman eh, ayan, marami na rin. Yung iba nga ay naninilaw na. Kailangan itong maitanim na eh, oh. So ayan mga kasenyor, mga umpisahan ko ng itanim ito. Na medyo pahiga ko sila itatanim. Ganito.
So ayan, meron naman na silang mga kuwan eh, bagong dahon. Ayan, ito. Ayan. Sana'y mabuhay para meron akong makuna ng talbos. Hmm. Dahil ang mahal din ng talbos dito, talbos ng kamote. Ah, nakatapos na ako mga kasenyor. Ayan, bali ah, tig, uh, tiglilima bawat uh, na paso na tinamnan ko. Ayan o, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ganon din ito. Yung mga walang ugat, eh, inilagay ko na sa gitna. Yan, kamukha niya, no? Ayan. At saka ito. Pero itong mga, mga nakapaligid na yan sa kanya, sa dito, eh, may mga ugat na yan. So didiligan ko na lang sila mga kasenyor at, uh, at nakatapos na ako ng pagtatanim. So ayan mga kasenyor, nadiligan ko na. So ayan, nakalagay na sila sa kuan mga kasenyor, sa uh, ilalim ng uh, grow light. So magpakabuhay kayo't nang magkaroon ako ng uh, mapagtatalbusan. Ayan, at ako naman mga kasenyor ay magliligpit na rin ng mga naikalat kong gamit. So mga kasenyor, nakatapos na naman ako ng isang uh, project. Ah, marami pong salamat sa pagsama ninyo sa akin dito sa aking basement sa pagtatanim ng uh, kamoting uh, baging na ipinunla ko sa pinatubo ko sa flower vase na puno ng tubig. Uh, so, ganyan ko naman po sila susubukan. Dahil yung una kong mga itinanim noon ay sa bunga ng kamote ko kinuha. Inilagay ko sila sa, sa tubig, yung pinatubo ko yung Laman ng kamote, uh, tumutubo naman yung pagka matagal na. At yun ang kinukuha ko tsaka ko itinatanim. Eh matagal yung paraan na yun, yung pag uh, sa bunga na, sa laman ng kamote kukunin yung itatanim. Kaya sinubukan ko ito at may nakapagturo naman sa akin na mas madaling itanim yung nanggagaling sa baging. At totoo nga, uh, balikuan lang mga kasenyor, mga isang linggo lang mahigit. At nagkaroon na sila ng ganong kahahabang ugat. O, sige po mga kasenyor, at maraming salamat sa pagsama nyo sa akin. Hanggang sa susunod na video na lang po ulit tayo magsama-sama. Sige po, babay na. Good morning po mga kasenyor. Andito po ako ngayon sa aking basement at uh, update ko lang po kayo doon sa mga itinanim kong uh, kwan, yung uh, talbos ng kamote. Uh, bali uh, three days na yata, kung four days ko nang na, uh, na-transplant mula nung uh, patubuin ko sa tubig. So ipapakita ko lang po sa inyo kung ano na ang uh, kanilang uh, uh, lagay or itsura. So ayan na po mga kasenyor, ito po yung kung ano, marain ng dahon. Oh, tapos ito rin, oh, ayan. Ito hindi ko alam kung ito eh magsusurvive. Kasi nga ayan oh. Pero sariwa pa naman ang uh, katawan. Ito meron na rin bagong dahon, ayan oh. Tsaka ito meron na rin, ayun. Yun namang iba, eh okay naman. Pero ito, ito, kung makikita nyo, naninilaw. So hindi ko alam kung ito eh magsusurvive o hindi. Tapos yung isa, ayun, yan, eh kuha na rin. Nagdadahon na rin, pero merong naninilaw na bahagi ng katawan. Pero yung iba is okay na. May mga dahon na. So ayan po. So kung uh, magsisilaki ito, ay meron na po akong uh, makukuha ng uh, uh, talbos ng kamote pansamantala. Hanggang uh, kwan, eh, ito na lang muna ang aasikasuhin ko, itong aming uh, aking uh, mga halaman sa basement. At dahil nga palamig na sa labas at uh, papunta na kami sa winter, kaya dito na lang uli ako mag-focus uh, sa mga halaman ko sa basement.
Oh, sige po mga kasenyor, at uh, pinakita ko lang sa inyo yung uh, progress ng aking uh, mga tanim. Okay po, bye-bye.